So ito maski ako nagulat ako dito. O kasi ngayong araw, meron yung Maisug sa Angeles. Meron silang motorcade na manipis eh. Manipis yung motorcade nila. Tapos may mga nagsalita-salita. Okay, so ayun. So medyo hindi ko na masyadong pinansin yun kasi parang paulit-ulit na lang. Pero nagulat ako dito sa interview ni Mayor Baste Duterte kung saan nagbigay siya ng babala kay Senator Bong Go. Okay, so basahin ko itong news tapos mag-react na lang tayo, okay? Tila may babala si Davao City Mayor Baste kay Senator Bong Go dahil sa pananahimik nito sa mga issue na may kinalaman sa Davao, maging kay dating Pangulong Duterte at VP Sara. Sa panayam ng SMNI kay Baste, iginiit nito na dapat namang magsalita si Go kaugnay sa mga issue na kinasasangkutan ng mga Dabawenyo. You're an elected official. You're supposed to voice out what the people need and want. Aniya, may panahon pa para makabawi si Go mula sa pagiging tikom nito at tila pagdistansya sa pamilya Duterte. He has time to redeem himself because kung gusto pa niyang tumakbo na senador uli, show he is one of the Davaoeños, especially in times like this. Wow. Kasi pag may pressure, parang kahit kakampi mo na, kayo-kayo yung nagkakadikdikan eh. Kasi parang pressure na lahat eh. Okay? Anong reaction ko dito? Sa akin hindi sa... Ayaw ko naman parang turuan ng strategy itong sila <laughs> Mayor Baste, di ba? O yung kampo nila, di ba? Hindi na naman sila makikinig sa akin. Pero sa akin maling-mali yung ganitong strategy, okay? Kasi kakampi mo na, inaaway mo pa, <laughs> okay? Yun naman ang sa akin, ano, marami ka naman pwedeng awayin. Huwag yung mga alam mong kakampi mo na, huwag yung naging loyal sa iyong ama for how many decades, nakasama siya. Ito pag-usapan natin na kasi hindi kaya merong factor dito yung meron kasing gap eh. May gap kay VP Sara tsaka kay Senator Bong Go nung panahon ni PRRD. Okay? Mostly personal, okay? Dahil syempre yung pamilya, yung unang pamilya ni Digong, o tapos itong si Honeylet, mas nandoon sa ano eh, si Senator Bong Go. So doon pa lang meron ng gap yung mga magkakapatid dito kay Senator Bong Go. Nawala yung gap na yun kasi nung nawala sila sa pwesto, kailangan nilang magdikit-dikit, mag come together dahil para proteksyonan yung kanilang mga interes, di ba? So, Merong ano eh, merong pinagmumulan yung hidwaan, yung gap na yun. Hindi naman niya na parang ngayon lang eh, bigla na lang sumulpot. So ngayon medyo mas nakikita siya uli. Sa akin, mali din eh. Napipilitan mo. Di magsalita ka, awayin mo din si Marcos, awayin mo din si ganito. Kasi tahimik si Senator Bong Go eh. At sinasabi naman natin <laughs> na mas nakakabuti pa yung ano eh. Mas nakakabuti pa yung wag na lang siya magsalita kasi pag nagsasalita, parang si Senator Bato, di ba, nag-hearing pa yung PDEA leaks and all that. Mas nagne-negative eh. Mas sumasablay. Di ba? Less talk, less mistakes. Yun nga, <laughs> kasi ang hirap ipagtanggol yung mga POGO, ang hirap ipagtanggol yung sa China, sa West Philippine Sea, ang hirap. Ang hirap eh. Eh si Senator Bong Go, in fairness to him, marami naman siya nagawa yung mga malasakit. Okay? Na maraming natulungan yun in fairness kay Senator Bong Go. Okay? Kaya baka doon siya, ang goal niya muna sa ngayon ay makapanalo ng pangalawang termino. Kasi mas may gamit si Senator Bong Go na nandyan sa Senado kakampi ninyo. Kesa yung ngayon siya magbubulwak, ngayon siya mag-iingay, o mabawas, o humina siya ng humina. Tingnan mo si Senadora Imee. Di ba? Parating nakokontra yung kanyang kapatid, parating bumababa sa ratings, habang itong si Senator Bong Go ay mataas pa rin. Okay? Kahit pa paano naiwan siya doon sa upper half. Di ba? Kumpara mo kay Senator Bato, kumpara mo kay Senator Imee. Kasi si Senator Bong Go tahimik lang. <laughs> Pag may sunog, tumutulong. Pag may ano, tumutulong. Manonood ng PBA <laughs> games. Ganun pa, ganun, ganun lang, di ba? Eh sa akin, para awayin mo ng ganyan, kakampi mo na nga yung tao. Parang are you questioning the loyalty of Senator Bong Go? Kasi if ano eh, kung lahat ng mga kinakaso sa kanilang ama, kasama lahat si <laughs> Senator Bong Go kasi siya yung kanang kamay eh. Kumbaga, kung ang question dito ay loyalty, wala mo nang i-question sa pagiging loyal ni Senator Bong Go kay Tatay Digong hanggang mamatay yan. Naniniwala naman ako dyan, di ba? Pero syempre, kailangan din proteksyonan ni Senator Bong Go yung kanyang sarili. Kasi marami ding mga nakaumang na mga kaso sa Pharmally na yan. Yung mga marami. Kasi yung mga kinakaso kay Duterte, damay siya eh. Siya yung nandun parati. So kung nag-iingay siya, nag-iingay ngayon, di ba? Mas gaganahan yung mga kaaway na iba't iba, iba to balik, pabalik sa kanya yung mga kaso na nakaumang sa kanya. So sa akin, Hindi magandang strategy talaga yon. Tapos nagmumukha pang walang unity yung kampo nyo kasi para awayin mo Senator Bong Go. O hindi naman away, o para magbigay ka babala kay Senator Bong Go. So talagang hindi ko talaga magets yung sa strategy na ito. Why the need to call out publicly? Pwede mong tawagan, pwede mong i-text, uy, magsalita ka naman ganyan, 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 ganyan. Hindi yung call out mo publicly na para pilitin mo siya, magsalita ka naman dito, magsalita ka naman doon. Kung gusto mo ng boto namin, magsalita ka, lumaban ka. Hindi eh. Ang role ni Senator Bong Go ay to be in the Senate, to remain in the Senate. Isang boto pa rin yan towards sa kampo ninyo sa Senado. At kailangan nyo yan, lalo na't wala kayong halos kakampi sa Kongreso. Diba? Nasaan yung mga kakampi nyo sa Kongreso? Diba? Kahit nga yung mga Duterte youth na yan, yung mga ano na yan, kumakampi ba sa inyo sa Kongreso? Wala kayo halos kakampi sa Kongreso. Hindi katulad sa Senado, diba? Mas maganda-ganda yung laban nung kampo ninyo. Aawayin mo pa yung pinaka may tsansang manalo, diba? Na sa kampo ninyo. O, sa akin, hindi talaga okay na strategy yun. So, hindi ko magets talaga kung anong punto niya. Pero anyway, tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. Tinatamad ako panoorin yung Maisog. Eh, panoorin ko pa ba? Bahala na. Tingnan po natin kung meron pang ano doon. Tapos gagawa ko pa ng vlog si Tatay Harry Roque. So, see you po sa next vlog po natin. Stay safe parati, guys. Bye-bye.